Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, pwede ba akong magpakasal sa boyfriend ko na foreigner sa US? Kahit na ako ay kasal dito sa Pilipinas, pero halos 17 years na po akong hiwalay at may pamilya na ang aking ex. Ang aking boyfriend na foreigner ay divorce na sa dating asawa na isa ring foreigner. Sana masagot ninyo ako at sana ay matulungan para magkaroon ng idea kung paano ang dapat kong gawin dahil balak na naming magpakasal ng aking boyfriend. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. May paraan ba ang isang may asawa dito sa Pilipinas na magpakasal sa kanyang dayuhang boyfriend o girlfriend sa Amerika? Ang isang may asawang babae o kaya may asawang lalaki dito sa Pilipinas ay pwedeng magpakasal sa Amerika kahit na may asawa siya dito sa Pilipinas. Ang kailangan lang dapat ay makapunta sa Amerika. Pagdating sa Amerika at ma-meet niya ang residency requirement ng state na kanyang tinitirhan, pwede na siyang mag-file ng divorce sa asawa niya dito sa Pilipinas. Iba't ibang mga residency requirement ng bawat states sa Amerika. Gaya ng Nevada, ang residency requirement ng Nevada ay 6 na linggo. Ibig sabihin, ikaw ay dapat na residente at physical na naroroon sa Nevada ng hindi bababa sa 6 weeks, 6 na linggo, na may balak na manatili sa estado bago mag-file ng divorce. Habang sa California naman, ang residency requirement bago ka makapag-file ng divorce ay 6 months. Kapag ikaw ay nakakuha na ng divorce, maaari kayong magpakasal ng iyong boyfriend o kaya'y girlfriend dahil ikaw ay meron ng legal capacity to contract marriage. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!